Magandang araw sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay ang pagkain ng mga buntis. Meron tayong mga pagkain na mas dadamihan ng pagkain bago magbuntis at habang buntis kasi kailangan ito ng ina at ng bata, katulad ng folic acid. Ang folic acid kasi nabibigay bilang tableta kasama ng inyong mga vitamins and minerals, pero pwede rin kayong kumain ng mga pagkain mas, maram-, mas mayaman sa folic acid, ano? Maraming folic acid, katulad ng saging, peanut butter, orange juice, cornflakes, green peas, at green beans. Ang folic acid kasi ay para maiwasan ang pagkakaroon ng sakit ng sanggol sa kanyang utak, spinal cords, sa nerves o sa ugat. At ang mga iba pang kailangan nating kainin ay tulad ng calcium. So ito po yung mga pagkain mayaman naman sa calcium para sa buto at ipin ng ina at ng bata. Katulad ng yogurt, keso, milk, sardinas, yung mga green leafy vegetable katulad ng spinach, malunggay. Yan, marami po yung calcium, ano? Ah, kailangan din natin ng iron para makapag-ipon ng mas maraming dugo ang ina dahil pag siya'y nanganak, ah, bababa at kokonti ang pulang dugo sa kanyang katawan, katulad ng liver. Yan. Ito yung mga iron-fortified cereals, yung mga green beans, at yung mga green leafy vegetable ulit, katulad ng spinach at malunggay. At kailangan din natin kumain ng maraming protina para lumaki yung baby sa tamang timbang habang siya ay lumalaki. Ang maraming protina, syempre ang karne, ang itlog, at ang gatas. So yan po, kung kakain rin lang kayo mga nanay, ay damihan nyo na ang example nating mga pagkain para mas malusog kayo at ang inyong baby. Maraming salamat po.